Ang buwan ng Hulyo ay lubhang mahalaga sa buhay ni Nanay Penny. Sa puso niya ay naroon ang kagalakan at pakikiisa sa pagdiriwang ng karagdagang taon ng pagtatagumpay ng Iglesia. Nagugunita niya ang mahalagang okasyon sa kanyang buhay, lalo na ang buwan ng kanyang pagsilang sa piling ng kanyang pamilya at malapit na kaibigan. At sa pagsapit ni Nanay Penny sa kanyang gulang na 90. Ipinanganak at lumaki si Nanay Rufina o Nanay Penny para sa kanyang mga mahal sa buhay sa kinagisnang relihiyon ng mga Pilipino.
Naluwas kami ng Maynila, 1945, dahil po sa kahirapan ng buhay na kami po ay nagbabaka sakali na makasumpong ng mabuting pagkakakitaan dito sa lugar na aming nilipatan. Nakakuha po kami ng maliit na paupahang bahay na halos hindi kami sumusuko ang aming ulo. Halos boundary na po ng Quezon City, Manila. Bago po kami natawag sa iglesia, nagkaroon po kami ng hindi biro-birong pagsubok sa buhay na halos namingit kami sa kamatayan. Nung kami ay namumulot ng palay dito sa isang baryo ng Kalumpit. Baha, lubog ang pilapil. Merong palatandaan na isang mahabang kawayan, yung pala'y hindi dapat na puntahan, pagkat isang napakalalim na balon. Lumubog kaming mag-ina sa balong yun na wala nang pag-asa ang aking ina na makaahon pagkat bawat dayami na kanyang hawakan, nabubunot. 3 beses na raw akong lumubog lumitaw doon sa nasabing balon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ito yata ay talagang kalooban ng Ama. Ako na 12 taon pa lang noon, ang nakaahon, ang nag-ahon sa aking ina.
Lumipas ang ilang buwan, naluwas kami ng Maynila, natira kami sa 12 Maria Clara, na ang katabi pala namin ay mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Minisyon ako nung aming katabing bahay na yung pala ay isang Pangulong Diakono dito sa lokal ng Washington noong panahong 1945. Kapatid niya si Priscilla Pascual at ang Pangulong Diakono ay Baldomero Pascual ang siyang nag-akay sa akin sa pagsamba ng kabataan. Nung inaakay ako nung kapatid na Priscilla, inuusig ako ng aking ina. Ayaw akong payagan na sumama, pero sa tulong at awa ng Ama ay nakapagpatuloy ako ng pakikinig hanggang sa kami ay sumalang na sa doktrina na inganyo ko at na anyayahan ng aking magulang na siya ay sumama sa pakikinig.
Dumating ang pagkakataon na ang kanyang ina na dating nanguusig sa kanya ay sumampalataya din at nabautismuhan sa loob ng iglesia.
At sa awa ng Ama, noong Pebrero 26, 1946, kami ay nadala na sa dako ng pagbabautismuhan sa Malabon. At nung kami ay umahon, inakap ko ang aking ina at ako'y sumigaw ng malakas na, "Ina, kanya pala tayo naligtas sa bingit ng kamatayan. Ito, tatawagin pala tayo ng Ama sa loob ng iglesia."
Sa panimula ng kanilang pagiging Iglesia ni Cristo at sa kanyang murang gulang ay naranasan ni Nanay Penny ang mga pag-uusig ng mga hindi kapananampalataya.
Sila ay napakalakas mang-usig dahil kala nila kakarampot ang Iglesia ni Cristo. Kung usigin nila parang napakaliit na mga tao. Ang ginagawa namin noon, dumadayo kami sa mga lokal, panauhin sa gabi ng pamamahayag.
Ang utos ng
Noon ay marami kaming mga nararanasang mga pag-uusig, gaya na kung minsan hindi kami pinagbubuksan o kaya kausapin kami pero pabalang, talagang ayaw sila. Mahirap ang pag-aakay sa panahon yun. Inaabot naman kami ng pambabato, binabato na yung pamamahayag. Nasaksihan ko yung pagyura, kumbaga pag-uusig sa iglesia, talagang sobra. Kahit sa simpleng kapatid, nasaksihan ko mismo noon na hindi pa ako kapatid sa iglesia, kung usigin ang isang Iglesia ni Cristo ay kawawang kawawa. Pero sa ngayon, kitang-kita mo yung kaluwalhatian na kaloob ng Ama, na galing sa iisang tao, ngayon ay laganap na sa napakaraming teritoryo, maraming bansa.
Naisalaysay din ni Nanay Penny kung saan idinaraos ang kanilang mga pagsamba sa mga panahong yaon at ang patuloy na paglago ng Iglesia hanggang sa maipatayo ang unang konkretong gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo sa Daang Maceda sa Maynila sa isang pagtatalaga na pinangasiwaan ng kinikilala ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Y. Manalo.
Noong panahong iyon, dinadaos ang pagsamba sa bahay ng kapatid na Tomas Suerte dito sa Daang Maceda. At noong panahong iyon ay pinagtayuan ng napakagandang kapilya ng Washington at nung ihandog ay Oktubre 1949. Sa pagkakataong iyon, nung ihandog kami ng aking ina, 10 ng aking mga kapatid ay nakadalo sa nasabing pagtitipon. Nakikita ko ngayon, lalo na kung ako'y naglalakbay kung saan lugar, makita mo na talagang napakagaganda ng mga konkretong kapilya na ipinagagawa ng kasalukuyang namamahala. Ibalik natin sa Diyos ang kapurihan, ang Ama na siyang makapangyarihan sa lahat, ang may gawa ng lahat ng ito.
Tumanggap din siya ng tungkulin sa Kapisanang Maligayang Pagtatagumpay o KMP, ang nooy tawag sa kapisanan ng mga dalaga at binata sa loob ng iglesia, na sa ngayon ay tinatawag ng Kadiwa o Kabataang May Diwang Wagas at Binhi sa mga kabataang nasa 12 hanggang 17 taong gulang. Nasaksihan ni Nanay Penny kung paano ipagmalasakit ng sugo ang mga kabataang Iglesia ni Cristo.
Kanya itinatag yung Kapisanang Maligayang Pagtatagumpay para sa kabataan ng iglesia noong panahong iyon, para mapangalagaan ang mga kabataan na humawak ng tungkulin, maging abala sila sa mga aktibidad na ginagawa ng kapisanan. May mga pagdiriwang din kami noon, mga pulong sa mga lokal na pinangangasiwaan ng hindi lamang ng mga pangulo ng kapisanan, kundi mga ministro. Kita mo yung pagkakaisa ng mga kapatid sa pagtupad, yung pagsasama-sama, yung pagmamahalan, pagmamalasakitan, yun ay hindi nawawala sa mga kabataan ng panahong iyon. May pagdadalaw ang mga yung kapisanan noon at meron din namang kasiyahan socializing na sama-sama para mabuklod ang mga kabataan, mahubog sa gawang kabanalan at mamalaging masigla't matatag sa paglilingkod sa loob ng iglesia.
Kailangan talagang sila'y mahubog. Magkaroon sila ng tungkulin sa loob ng iglesia. Yun ang pinakamahalaga.
At di naglaon ay naragdagan pa ang kanyang mga tungkulin sa loob ng iglesia.
Mula sa pagsambang kabataan, naging pangulo ako, naging kalihim. At nung hanggang sa ako ay, nung makasal kami, nung Oktubre noon, inihalal na akong diakonesa hanggang sa kasalukuyan. Hanggang sa nung ako'y makarating ng malayo sa Philadelphia, Pennsylvania, tumupad pa rin po ako doon. Noong 1992, isang taon po ako doon. Talagang ito'y sa Diyos. Nakita ko po yung kanilang pagmamalasakit sa iglesia at talagang makita niyo po yung talagang paggawa nila, pagtupad ng tungkulin. Makikita niyo talagang ito'y gawa ng Ama. Pagkat hindi naman mangyayaring magkaganito kundi sa tulong niya. Mula sa isang tao na ngayon ay milyon-milyon. Dati tinatapak-tapakan, niyuyurakan, pero ngayon nasa kaluwalhatian.
Saksi si Nanay Penny kung gaano ipinagmalasakit at minahal ng kapatid na Felix Y. Manalo ang kabuuan ng iglesia.
Sobrang mahal at talagang ang kapatid ay talagang inaaruga niya, inaakay sa matuwid na paglilingkod sa Amang makapangyarihan. Nagugunita ko yung sa pagsusugo sa kanya na nag-iisa siya, nagsimula ang iglesia. Napakaraming pag-uusig na dumating sa kanyang buhay. Pero dahil sa hawak siya ng Ama, tinulungan siya ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kanya lumaganap ng ganito ang iglesia. At ngayon ay kitang-kita ng bawat tao ang kaluwalhatian, taglay ng Iglesia ni Cristo. Patuloy po ng pagmamalasakit nila at pagmamahal sa iglesia na daman-daman ng bawat kapatid kung paano tayo inaakay para sa ating kaligtasan.
Malinaw pa rin sa alaala ni kapatid na Penny ang mga napakinggan niyang mga pagtuturo at pagpapayo ng kapatid na Felix Y. Manalo, ang siyang isinakatuparan ni Nanay Penny.
Manangan sa magagawa ng Ama, magtiwala sa kanyang magagawa, walang alinlangan. At narinig ko rin sa sugo yung merong malaking pagsasakit sa iglesia. Walang iba kundi ang isang ministro. Mga kapatid noon talagang taos sa puso ang pagtulong sa mga ministro.
Ang natatandaan ko at saka hindi ko makalimutan yung mga biyayang aming natamo sa panahon ng sugo, na aking natatandaan na payo ng sugo. Kung maari ang isang kapatid ay magkaroon ng sariling hanap buhay, na sarili niya ang kanyang oras, lalo na sa pagtupad ng tungkulin.
At napatunayan niya sa kanyang sarili ang bisa ng mga pagpapayong ito.
Nagsimula ako magtinda sa Talipapa. 1949, nagtinda na ako. Hanggang 2019, 70 years ako sa Talipapa.
Ang nanay, palakaibigan po siya at saka hindi po mahirap lapitan. Kaya marami siyang suki. Sa dami nga po ng suki, maaga pa lang, nagliligpit na kami, nauubos kagad ang kanyang mga paninda. Kahit po pagal na pagal yan sa kanyang trabaho. Pag-araw po ng pagtupad, maaga pa lang, naghahanda na siya para tumupad sa kanyang tungkulin.
Mamamahinga lang po ako ng konti. Marami po akong tungkuling tinanggap sa iglesia. Yun ang aking mga pinagkakaabalahanan. Yun ang naging kaligayahan ko sa buhay.
Kami po ay kabilang sa may simpleng pamumuhay lang. Pagdating sa pagkakilala sa pagkaiglesia, sa pananampalataya at pag-ibig sa Panginoong Diyos, doon kami mayaman. Pag dumarating sa amin yung mga pagkakataong hirap, mga pagkakataong nalilito, mga pagkakataong namimighati, nasa kalungkutan, dumarating yung mga pagkakataon na gumagamit ng kasangkapan para kami ay matulungan dun sa aming sitwasyon.
Ang angkan ni kapatid na Penny ay masisiglang kaanib sa Iglesia ni Cristo. Isa sa mga katunayan dito ay 7 sa kanila ang ngayon ay mga ministro ng Ebanghelyo sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Meron kaming ministro, isang manggagawa, may tagapagturo ng awit, mga nasa pamunuan, may diakono, diakonesa, pananalapi, mga awit, halos lahat ng tungkulin. May mga hawak yung aking mga pamangkin, anak ng aking kapatid na Espino Llagas.
Hanggang sa dumating ang panahon na ang sambahayan ni Nanay Penny ay humarap sa isang mabigat na pagsubok na lalong nagpatatag sa kanilang pagtitiwala at pag-asa sa magagawa ng Panginoong Diyos.
Ang isa pang pagsubok na dinanas ko sa aking buhay ay ang pagkawala ng aking kabiyak na naging mapagmahal, lalo na sa kanyang karapatan. Siya ay nakilala ko na isa rin sa kaanib at may tungkulin sa KMP noon. Naging mga awit, naging diakono ng aming lokal ng Washington. Siya po ay nung ma-ospital, slip disc ang kanyang naging kaso. Kanya nga lang, nagkaroon po ng komplikasyon sa puso. Kanya yun po ang kanyang ikinamatay. Hindi naging mabigat sa akin ang pagdadala ng aking sambahayan pagkat nahubog na sila mula sa kanilang pagkabata, sa pagtupad ng tungkulin, sa pagiging kaanib sa loob ng iglesia. Kanya mapayapa na napagdaanan ko mga suliranin at pagsubok na yun. At sa pamamagitan ng tulong ng Diyos ay payapa kami sa aming pamumuhay at higit sa lahat sa mga paglilingkod namin sa loob ng iglesia.
Nung nawala ang tatay, kung ano yung iniwan ng tatay na may mga tungkulin kami, sama-sama pa rin kaming tumutupad. Yun kasi yung hinubog sa amin ng nanay at tatay namin. Matatag ang nanay ko. Hindi siya, kumbaga ay hindi siya nanghina nang nawala ang kanyang esposo. At ang nanay kasi talagang sobrang mapanalanginin yan. So talagang bawat minuto ng ano niya, ng buhay niya, talagang sobra, hindi lang meron lang siyang naramdamang konti, talagang panalangin, panalangin, panalangin. Yun yung gusto naming gayahin sa kanya. Talagang ang faith niya talaga sa Ama, talagang sobrang nanghahawak talaga sa magagawa ng Ama.
Matatag na pinangasiwaan niya ang sambahayan, patuloy na tumupad ng tungkulin, naging masiglang katuwang sa lokal at nakikiisa sa lahat ng aktibidad sa loob ng Iglesia ni Cristo, kapiling ang kanyang mga anak at apo. Hanggang muling dalawin ng isa pang pagsubok.
Marso 7, ako ay inimbitahan ako ng isang kapatid sa iglesia doon sa Luisiana, Laguna. Inatid ako ng aking anak na pangalawa. Doon ako naabutan ng pandemya noong 17. Doon nagsimula yung pagsambang sambahayan. Kaya unang pagkakataon, ang pagsambang sambahayan ay doon ako nakadalo. Pagkat umabot ako ng mahigit 3 buwan doon sa pagkaka-lockdown ko doon sa Laguna. Wala akong liban sa aking mga pagsamba. Mula doon sa Anak kong si Boyet, yung si Ezekiel, na nasa Quezon City. Silang tatlong mag-aama na tira sa COVID Center. Yung bunso, nagdadialysis siya, pero na-COVID din. Ngayon, nagtatag kami ng isang panatang sambahayan ng magkakamag-anak. Sama-sama kaming nagdaos ng panata sa pamamagitan ng yung teknolohiyang cellphone na sa bawat araw ay iba't iba ang nananalangin. Yun. Pati yung aking anak, pati yung manugang ko, halos lahat nagkaroon ng COVID. Pero sa awa at tulong ng Ama, narausan namin lahat. Pinagaling, napakabisa talaga ng pananalangin sa Ama. Na manghawa ka, umasa, magtiwala sa kanyang banal na magagawa. Sa awa ng Ama, lahat ng nagkasakit ng COVID, nakatutupad na silang pare-pareho ng kanilang mga sagutin sa loob ng iglesia.
Happy birthday po!
Sa pagsapit ni kapatid na Penny sa kanyang ika-90 kaarawan, ay nagpaabot ng pagbati ang kanyang mga anak bilang pasasalamat sa kanyang pagmamahal at kabutihan bilang isang huwarang magulang at ilaw ng tahanan.
Pinagpapasalamat po namin sa Panginoong Diyos na siya ay sumapit sa 90 kaarawan sapagkat kitang-kita po namin kung papaano siya minamahal at inaalagaan ng Panginoong Diyos. Naging mapalad kami na maging anak niya sapagkat sinasampalatayanan namin na tinutupad ng Panginoong Diyos yung pangako na sa kanyang anak na matwid, ang kanilang panalangin ay tumatagos hanggang sa anak ng kanilang mga anak.
Ma, happy birthday po. Pangako ko po sa iyo, Nay, ako at ang sambahayan ko, mananatili kami sa loob ng iglesia. Mananatili kami masigla, sumasamba sa loob ng iglesia. Kung paano nyo kami hinubog, ganun din ang gagawin ko sa aking sambahayan. Mananatili kami hanggang kamatayan.
Mahal na mahal namin siya sapagkat totoong naipadama niya sa amin kung papaano niya kami mahalin. Although kami ay payak lang ang pamumuhay, pero naging kontento kami sa buhay. Hindi kami naiinggit sa ibang may marangyang buhay o sumasagana. Kami ay kontento sapagkat ang mahalaga ay nararamdaman namin kinaawaan kami, kinahabagan ng Diyos at patuloy na ipinagkakaloob ang kanyang biyaya at pagpapala.
Pangunahin sa tinanggap niyang regalo at napakalaking biyaya na maituturing ang madalaw ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo ang kanilang lokal, ang lokal ng Washington, Distrito ng Maynila, upang mapangasiwaan ang kanilang mga pagsamba.
Mula sa aking puso, pinaaabot ko sa ating tagapamahalang pangkalahatan na ako mula sa aking sambahayan, sa aming buong angkan, mahal na mahal namin siya. Pasasakop kami sa kanyang pamamahala. Ang aming mga pagmamahal ay tagos sa aming mga puso. At aking ikinararangal na ang buo naming angkan namamalagi sa matatag at masiglang mga paglilingkod sa loob ng iglesia. Salamat sa pamamahala, sa pag-aakay, lalong-lalo na sa aming buong angkan. Mahal na mahal po namin kayo.
Si kapatid na Penny, nanatiling kamalasakit ng pamamahala mula pa sa panahon ng pamamahala ng kapatid na Felix Manalo. Matatag na itinaguyod ang kanyang tungkulin sa panahon ng kapatid na Eraño G. Manalo at hanggang sa kasalukuyang pamamahala sa loob ng iglesia ng kapatid na Eduardo V. Manalo.
Hanggang ngayon po yung nararamdaman kong Espiritu Santo mula sa sugo hanggang sa kapatid na Eraño G. Manalo, hanggang sa kasalukuyang pamamahala. Yung naramdaman ko pong Espiritu Santo na nararamdaman ko sa aking mga panalangin at lalo na sa aking pagsamba ay iisang-isa po. Napakasarap pong magmahal bawat namamahala.
Sa pagsapit niya sa kanyang ika-90 kaarawan ay malaki rin ang kanyang pasasalamat dahil sa 109 na taong kaarawan ng Iglesia na lipos ng mga biyaya at pagpapala ng Diyos, isang taon muli ang idinagdag sa kanyang buhay at isang taon ng pagtatagumpay sa kabuuan ng Iglesia. Kaya't ito ang kanyang mga panalangin.
Maligaya po ako sa aking katandaan. Nakakadalo pa ako sa mga paglilingkod, sa mga pagsamba. Kaligayahan ko na po sa aking buhay na kapag dumarating ang araw ng pakikipagtipan o araw ng pagsamba, maaga pa gumagayak na. Alam ko hanggang sa mga sandaling ito, hindi inaalis ng Ama yung aking karapatan sa tungkuling aking tinanggap. Salamat ng napakarami sa Amang makapangyarihan, sa madalas na pananalangin. Damang-dama ko po yung tinutugon ako ng Ama.
Ang paninindigan ko po ay ang maging matatag, masigla, una sa mga paglilingkod at pagsamba sa Amang makapangyarihan. Pinangangako ko na hanggang sa dako pa ron ng aking buhay, hanggang sa aking kamatayan, mamamalagi ako sa aking mga paglilingkod at pagsamba.
Isa siya sa mga unang kaanib sa Iglesia ni Cristo na nakasaksi sa pagtupad ng Diyos sa kanyang pangako sa panimula ng pangangaral ng sugo hanggang sa sumapit ang Iglesia sa kanyang matagumpay na kalagayan.